Eto mga sir, may dinala sa ating Honda Click na 150 na natuyuan ng langis. Yung pagkakatuyo ng langis niya mga sir, nang dahil lang sa crack sa makina. At mga anak ni sir yung mga gumamit. Siyempre alam niyo naman, pagka bata pa, hindi alam yung ganyan. Kaya baba muna natin. Hanggang sa na-stock ito ng ano, isang taon. Papansin nyo, gulong stock. Lahat stock. Na-stock na isang taon. Maganda pa. Yan, lagay mo natin mga sir sa gilid kasi mayroon pang waiting. Ito pa yung mga gagawin natin. Silipin natin yung basag niya. Ayan, nadali yan dito. Diyan, dito. Dito yung may basag, may crack. Kaya ngayon nag-leak, hindi napansin na. Kaya yan yung ano, gagawin natin. Kumbaga, i-overhaul natin itong motor na to. Papansin nyo, kinis, no? Halos na-stock na lang. Mababa pa yung kilometer nito mga sir. Mamaya, pasok natin. Yan mga sir, pinasok na natin para mabuksan or makita natin yung sira nito. Kaya pag-iwalay muna natin yung makina sa kanyang chassis. At hindi lang ito yung gagawin natin babali makina. Dahil totally, tatlo sila. Ito yung isa, oh, Siga. Si gamit. At ito si airblade naman ay connecting rod lang. Siguro may problema sa langis ganyan. Kaya naapektuhan yung connecting rod. Pero bibigyan ko na lang si sir ng connecting rod dyan para makatipid-tipid siya. Para ma-release lang yung ano, yung pambili ng sigunyal. Ayan, kaya pag-iwalay mo natin yung 150 para makita natin kung ano yung naging problema nito. Kaya mga sir, napag-iwalay na natin yung makina saka yung chassis at yun ang bubuksan natin yung makina. At ito ay ilalabas muna natin din para ano, lumuwag yung ating space. Okay, labas muna natin para magawa natin yung makina or lumuwag dito sa ating espasyo dahil masikip at meron pang pwede natin isingit na madadali lang. Ayan, ito mga sir. Kinalas na natin yung kanyang head cover. Makikita din naman sa mga rocker arm. Ayan, sobrang kinis. Talagang buti nga lang hindi nagamit ng matagal kasi kung sakali nagamit ng matagal, ayun nga. Pati yung mga rocker arm, camshaft, masisira. Ayan na, tanggalin natin yung cylinder head. Sunod naman natin yung block.
Yan, hindi natin ito nilinisan yung ibabaw kasi bubuksan din naman natin dahil yung isang side ang may problema. Itong case na to, yung sa may engine number. Doon sa ilalim niyan, meron siyang crack. Hindi rin naman pwedeng dalhin lang yung makina nang hindi nabubuksan kasi baka mamaya yung mga debris ng kalasan ay pumunta doon sa loob ng makina. At ang kilometer pa lang ng motor na to pala mga sir ay 5,000 pa lang nagkaroon na siya ng aberya. Ngayon, nung naubusan siya ng langis, hindi napansin, ayun na yung kinalabasan niya. Yan, may gasgas na. Kaya yan yung dahilan kung bakit nag-loose compression na. Pati yung ring, yan, dumikit na yan sa piston, hindi na gumalaw. Kaya nag-loose compression na siya. Yan, kinayod na siya. Oh. Kaya langis pa rin yung bumubuhay sa ating motor. Kaya dapat mahalaga pa rin tayo. Ito siguro natalsikan ng bato sa ilalim, ganyan, or na gutter, ganyan. Kaya ito, pag-iiwalay natin. At ito, hindi naman siya totally nag-lock. Kasi kapag nag-lock to mga sir, matic, pati yung connecting rod, papalitan natin. Kasi kung hindi natin papalitan ng ganon, at sunog na sunog, yung bakal na yan lumalambot sa katagalan, pumipitaw yan doon sa pin. Hanggang sa naiwan sa taas yung piston, yung sigunyal iikot-ikot, babasagin niya to. Eh, buti na nga, hindi na ganun nangyari. Ito, kaya goods na goods. At buti nga, naagapan kaagad, hindi na pinilit. Kaya ano, safe pa rin gamitin yung sigunyal niya. Ayan. Kakasin lang natin para may pa-machine shop natin yung kanyang crankcase para matakpan yung butas. Ayan. Ito mga sir, nakalas na natin. Pati yung gulong kinalas na rin natin kasi dadalhin natin tong case na to. At isa pa na kaya natanggal yun. Dahil yung swing arms ay hindi matanggal, nag-stack up kasi na-stack na rin ito ng matagal. At ito yung naging dahilan niya. Yan. Kaya naubos yung langis niya. Kaya ito, papahinangan natin dito sa ibabaw. Kung hindi kaya hinangin sa ilalim, mas maganda kung tatapalan pa rin natin ng kuan. Pero ito, number 1 to. Patatapalan natin to. Yan na yung gagawin natin dito. Tapos lilinisan natin. Yung sigunyal niya, goods, piston lang yung naging problema natin. Saka yung block may gasgas. Yun lang yung ating gagawin dyan. Siyempre, idadamay na rin natin yung mga gasket, oil seal, tapos yung valve seal. Idadamay na rin natin papalitan yan. Kasi naubusan nga ng langis, baka mamaya yung pinalitan lang natin yung mismong block lang ay magkaroon pa ng problema or umusok ng konti dahil lang dun sa valve seal na hindi natin pinalitan. Kaya kasama yun sa papalitan din natin. At ito, machine shop. Okay, mga sir, bali nahinang na yung nabutas. At ito, pinapainitan na natin para maisulpak na natin yung sigunyal at ma-assemble na rin natin.
Oo, magmula nung binatak na yan, nung tumirik na
Yan, ito mga sir. Ito, nabalik na natin. At sabi ni sir na shout out dun sa anak nila sir na sila ano, Sir Simon saka si Sir Patrick. Ayan. Ito po yung ano, yung motor nyo daw, sabi ni sir, yung tatay nyo po. Ayan, shout out daw sa inyong dalawa.
Walang umamin talaga kahit sino ano.
Ayan, ito mga sir, tinatrabaho na natin yung head. At ito naman yung pisa niya ng mga bago. Yan, lahat naman original yung kinakabit natin. Kasi ayaw ko din totaling magbigay or magkabit ng aftermarket. Sinasabi ko rin naman yan kapag once na aftermarket na mayroong mga posibilidad na ganyan yung mangyayari. Ayan, ayan may kakabit natin. Okay, yan mga sir, nabuo na natin yung makina. Ayan, tapos ikakabit natin yung gulong. At maya maya pagsasamahin natin sa kanyang chassis.
Na! Kapit naman yan. Huwag mo na lagyan.
Ayan, tapos lagyan natin yung gulong na.
Tama na yan.
Okay, ayan, naikabit na natin yung gulong. Tapos syempre, dahil nga mahirap tanggalin yung kanyang swing arm, ay nilagyan natin ng grasa. Kaya siya napatanggal or napatanggal yung gulong pati yung gear. Kasi isa rin yun sa dahilan din. Kaya tinanggal natin. Ayan, nabuo na. Tapos ayan, i-repaint natin yung magneto.
Eh, malamang 250 na yan. Sabi ko, bakit may truck? Wala, wala akong makita umamin.
Tapos panggilid na lang. At kuha na lang. Ikakabit na natin sa chassis niya.
Tagal matuyo niyan.
Medyo natagalan dahil dun sa ano, sa pagpapagawa dun sa ano, dun sa kwan, hinang.
Hindi, wala ba itim? Wala na, ubos na nga.
And let's bolt in na rin dahil natapos na rin natin yung makina. Sige, pasok. Ayan, pagsamahin mo natin mga sir ha. Kailangan kasi dalawa yung mag-aano mga sir.
Ayan, ikabit na natin yung oil na sayang na natin, sick. Yung ating ginamit at peak na coolant naman. Ayan, naikabit naman lahat ng sensor na. Dahil isang taon kasi itong hindi nagamit or na-stock. Simula nung nagkaroon ng problema yung motor. Kaya bumagsak yung voltage ng battery. Hindi kaya niyang paandarin yung makina. Kaya charger natin. Charge natin yung battery. Yan, bali tatlo tong in-overhaul natin ngayong araw. Kasama yung air blades sa Click 125. Ito, nabasagan lang ng crankcase to. Pero yung block, ayun, pinalitan natin sa mga gasket. Ayan, testing tayo mga sir. Okay, yung tumutunog na narinig nyo yung sa bola yan mga sir. Ayan, smooth na uli yung kanyang andar. Okay, patay mo na. Dahil wala pa yung coolant. Ayan, wala pa yung radiator. Ayan, rinig nyo naman yung tunog niya. Parang bago na uli siya. Ayan, stable na yung andar niya. 5,186. Tapos ayan, after natin kuan, kaya idadiagnose natin. Kasama kasi lagi yan. Kasi kapag once na nagtanggal tayo ng mga sensor at hindi natin diniagnose, may posibilidad na parang palya-palya yung andar niya. Na kala mo parang TPS, gano'n lang ang problema. Kaya kailangan pa rin obligado na salangan. At kasama naman din naman yan sa mga ginagawa na kapag babang makina. Chinicheck lahat. Kung may error bang naka-install sa ECU, yan, para mabura at ma-reset din. Ayan, dahil mababa yung minor, magsi-self-adjust tayo dun sa may air screw control. Dapat kasi hindi bababa ng 1,500. Dapat 1.5 plus 200 yan. Kaya dapat maglaro lang sa 1.5, 1.6, 1.7 dapat yung minor. Kasi hindi natin mapa-stable sa 1.5, 1.6 yan.
Yan. After natin gawin to, sasakay natin uli sa sasakyan. Yan, hinantay ni sir yan. Na taga ano pa siya. Oscar!
Yung mga anak ko pa thumbs up, thumbs up lang eh.
<laughs> Maandar na.
Ayos uli yung motor.
Natatakas ulit.
Sinisend ko yung video eh.
Ayan. Prepare. Yung gasolina, yung gasolina. Ayan, i-prepare to testing. Ayan, lagyan natin yung gas kasi na-stock ng 1 year. Ayan, testing na. Ayan, diyan na nagtatapos yung makina. Okay, balik sa dating pwesto. Ayan, sasakyan natin uli. Kasi ano, iuwi na ni sir. Montalban pa to si sir. Yung sa kaliwa. Ayan. Bigat talaga yan. Ayan. From Montalban pa yan si sir. Dumayo pa. Ayan, nakakuwi na rin. Ayan, okay na.